Hello po mga kapatid, magandang hapon at araw sa inyong lahat dyan. Sa mga mahihilig po or nangangailangan po ng mga mutya or pampaswerte, pangkabal, pangdepensa, guys, uh, pwede nyong tapusin ang aking video para po malaman po ninyo. Yan po guys, marami tayong mga mutya, mga pandepensa, mutya ng kalikasan or pinagkalooban ng kalikasan galing sa mga nangangalaga ang may-ari ang mga diwata. Kung bakit po tayo nakakita ng mga mutya ng kalikasan? Kasi po ito po ay sinusubukan tayo ng mga uh, nangangalaga ng kalikasan kung tayo ay marunong mangalaga or tayo ay marunong gamitin ito. Ang mga diwata or mga engkanto sa kalikasan guys, napakapalad po kapag kayo ay pinagkalooban ng mga mutya. Depende po sa tao. Minsan po, biglaan na lang pinapakita sa inyo ang mga mutya. Pero ang iba po ay hindi alam, tinitingnan lang po. Pero swerte na lang po kapag nalalaman ninyo ay isang bato, kung makikita nyo ay ito ay mutya. Ang ibig sabihin, pinagkalooban or nagustuhan kayo ng isa pong kalikasan o nangangalaga sa mga mutya ay para kayo ay mangalaga sa kanila. Yan po kapat- mga kapatid. Ito naman po guys, kung nakikita nyo po, yan po ay isang uri ng mutya ng tubig. Maliit lang po yan guys. Mutya ng tubig. Uh, alam nyo po ba ang mutya ng tubig ay pampalusaw sa masamang uh, masamang hangarin sa kapwa, or ito ay pampalubag loob din, pampalusaw or pampalambot ang damdamin. Ayan po guys. Ito din po ay binababad sa tubig. Pwede din tong ilagay lang ninyo sa isang pouch na pula at dadalhin lagi, or ang iba niyan ginagawang kwintas. Ang iba naman po, binababad sa isang tubig at laging inumin. Pampalusaw ng, kumbaga kung may masamang enerhiya sa buong katawan, iyan ay pampalusaw, inaalis niya. At ito din po ay maganda din po. Nagbibigay din po ng clarity sa isang tao. Ang isip, ang katawan. Yan po guys. Uh, alam po ba ninyo ang isang mutya ay maganda din ito gawing pampaswerte, lalo na sa mga negosyo. Yan po. Hubog ng kalikasan, iba-iba ang kanyang hugis, ngunit ito ay tunay at dalisay ang magtatangan kung sino man pong mayroon ng mutya ng tubig. Ayan po mga kapatid, uh, kung sino pong nais po, mutya ng tubig, hubog ng kalikasan, pinagkalooban. Ayan po, mutya ng tubig.
Bawat items po, kung sino man po ang gusto mag-avail po, uh, iyan po ay mayroon pong freebies guys. Mga freebies pampaswerte din. Ayan. Mga mutya ng tubig. Ayan po mga kapatid. Uh, alam naman po ninyo, ang kalikasan natin ay sagana sa mga kakaibang mga likhain sa mundo, pinagkalooban. Meron tayong mutya ng apoy, mutya ng tubig, mutya ng hangin. Ayan po. Ngayon, mutya ng uh, kung ano-ano man po dyan. Meron pa po. Kung kayo ay marunong lang po tumingin sa kapaligiran at marunong mamasid, marami kayong makikita at maramdaman na ito ay totoo pala. May ganitong klaseng mga biyaya sa atin ng Diyos. Ang mga mutya, ito ay para panggabay lamang para tayo ay protektahan at depensa sa sarili. Ang mutya ng tubig din po guys ay meron din pang uh, pang tagabulag or tagaliwas. Ayan po. Ayan po guys. Kung sino man po ang nais po, P M na lang po sa Messenger Mary Jane Alberto at P M niyo ako doon. Okay po. Sa bawat items, may freebies uli. Paki-subscribe and like my videos. Paki-pindutin ang notification bell para always po kayo updated kung ako ay may bagong upload. Pakitapusin lang pong ang aking commercial kung napan napadaan po sa inyo. Okay po guys, maraming salamat po sa lahat. Uh, thank you and God bless all.